Magandang umaga mga kaidol, uh, panibagong vlog, uh, panibagong araw tayo mga kaidol, no. So ngayon ay uh, Miyerkules na. Napakabilis ng araw guys at uh, uh, Berna. Uh, mapapansin natin yan guys, uh, mga susunod na araw ay uh, ano na pala, Pasko na ano. Intro muna tayo mga kaidol. So ayan guys, at uh, good morning, happy uh, Miyerkules na po, no. Uh, panawagan naman guys sa aming uh, mga kaidol yan, yung aming uh, ayuda po, baka naman po uh, maibigay na kasi ang hirap po talaga ng uh, biyahe, no. Uh, balita namin guys, yung ano, yung ayuda sa mga trike na ibigay na po. Uh, tricycle po driver kami, sana naman ay uh, maibigay na kasi nga ito napakahirap ng uh, biyahe. Kung uh, may pera nga lang sana, hindi po kami uh, uh, este, hindi ako mamasada o kaming lahat ay hindi na mamamasada. Guys, so uh, mapapansin nyo yung aming uh, pinipilahan dito. Uh, pinasok na ng baha yung uh, Roberto Market dito guys, no. At uh, pagka magtuloy-tuloy pang ulan, wala na hong uh, makakabiyahe dito sa amin. Ayun guys, uh, mapapansin nyo. Oh. Uh, good morning, good morning at happy uh, Miyerkules na. Ayun, at uh, interviewin natin guys si kaibigang Abuyit. Uh, nandito, Boyet Di Soto, ito ay uh, seventy-five years old na. Kaibigang Abuyit, na marami na bang kita?
one fifty.
Na, uh, ma parang mahina yata ngayon, ano?
Mababaha eh.
Uh, oh, dati-rati, pagka mga ganitong oras, magkano ka na pag may pasok?
Mga limandaan.
Ayun, at uh, five hundred na sana ang kanyang nakita kung may pasok o walang baha. Ano ito?
Hmm.
Maaga ka nag-umpisa kanina?
Alas singko.
Alas singko ng uh, madaling araw.
Hmm.
Ilan, ilan na edad mo pala ngayon? Ilan taon ka na?
seventy-five.
Ayun guys, uh, seventy-five, napakasipag pa rin. At uh, yun, kailangan po namin yung ayuda guys, no? Sana naman uh, maibigay na po yung ayuda na yan na uh, kung uh, mayroon man, ano? Uh, mga kaidol, no? Sa kinaukulan, ayan at na, nananawagan po kami at uh, ito nga ang aking uh, kaibigang Buyit. Kailangan mo rin yung ayuda, Yet.
Siyempre, pera ang kailangan natin eh.
Ayun, kay. Oh, pera kasi.
Para makabili bigas.
Oo. Ayun nga po guys, at uh, na-interview po natin si kaibigang Buyit at uh, yun nga po at uh, ito ay uh, seventy-five years old na at uh, namamasada pa rin. Uh, patuloy pa rin sa paghahanap buhay para may pambili ng gamot. Ano yun, no?
Siyempre, maintenance.
Nag uh, maintenance, nagmi-maintenance din. Parehas kami guys, yung aking asawa naman ay uh, nagmi-maintenance na rin po. Uh, two hundred fifty ang aking uh, hinahanap uh, every other uh, two days. Pagka ganito po ang biyahe namin ay uh, mahirap po yatang hanapin yun, ano. Kaya kung uh, may ayuda kami, uh, masaya. Ang balita ko yun, five thousand daw yun yun eh.
Diskarte natin.
O, swerte natin ano, kung magkakaroon.
O, kailangan ka nyo dahil ang aking maintenance, dalawang libo, dalawampung araw.
Dalawang libo, dalawampung araw. So, isang daan isang araw mo.
Mare.
O, isang daan isang araw. Pagka hindi ka kumayod, wala kang pambili.
O, hindi ako gagaling.
Wala kang pensyon.
Wala.
Ah, walang pensyon si kaibigang ah,
Meron kamo sa uh, senior.
ah, may pensyon si kaibigang uh, Boyet sa ano sa senior. Pero ako walang pensyon kasi wala pa akong sixty, no.
Oo.
Pagka nag sixty, magkakaroon ng uh, pensyon.
Meron.
Uh, mega mega love shout out sa aking uh, mga katoda dyan na magsi sixty na. Ah, magpipensyon na. Si Noni magpipensyon na yon, magsi sixty na raw eh.
Oo.
Pagka mayroong S S, walang pensyon.
Wala.
Pagka walang S S, may pensyon sa gobyerno.
Si ano, meron ano, S S.
Sino?
Si Eloy.
Si Eloy.
Salsal. Sarap.
<laughs> Salsal Grab. <laughs> Ay, ay, mga kaidol. <laughs> Magaling si kaibigan Abuyit dyan. <laughs> So yan, uh, ipakita ko sa inyo guys yung ano dito, no, yung dito sa may uh, Roberto Market kasi nga ay uh, mababa ng uh, lugar dito, tinasan kasi ang kalsada. Inabot ng baha na guys. Ito po yung pinipilahan namin, no. Ah, dito ito guys sa may uh, barangay uh, Dalandanan. So uh, ayan, at uh, punta tayo doon kay sa may ano, sa may highway at uh, ipakita ko sa inyo yung lagay ng uh, ano namin dito, pinapamasadahan. Kaya ayan. Mababaw na talaga guys. Ah, ito yung uh, mais dito. Ah, ito masarap na mais. Magkano ngayon pre mais?
twenty. Tatlo singkwenta.
Tatlo singkwenta. Good morning, good morning. At uh, yun nga po ay abang baha na naman kami dito guys. Ayan po. Oh. Ah, may alo na oh. Yung mga ano, mga pasahero namin wala na. Ayan at uh, nakukuha na ng uh, uh, mga trike, no. Ayan. Pambiyahe.
Ayun, yun!
Ayun oh, tindahan ni Ma'am Pia. Hmm.
Vlogger.
So ayan guys, at uh, ayan na, may alon nga oh. Ayan po, ah, dito po tayo ngayon na uh, nagba-vlog, no. Ayan mga kaidol.
May ah, music pa dito, siguradong uh, makaka-copyright tayo. Ito po yung ah, lagay ngayon dito guys sa may ah, kahabaan ng ah, G. Lazaro at ah, medyo ah, malalim at ah, ah, nagtuloy-tuloy kasi ang ulan. Medyo ah, mababaw pa ito guys. Ah, mababaw pa itong baha na to, hindi katulad nung nakaraang ano. Medyo malalim, no. Sana huminto na para naman para sa mga ah, pasahero hindi nahihirapan guys, no. Ayan. So paano, hanggang nga dito na lang po ang ah, vlog ko na to, ah, mga kaidol, oh. Maraming maraming salamat at ah, namamasada rin po ako. Ah, ngayon, ah, ayuda sana ay ah, dumating na. Bye bye.